O, tabi oh. Pwede ba, sir?
Pre, minaster mo na ang ano? Minaster mo na yung machine?
Oo, oh, kanina pa.
Ba't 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 may N G pa rin? Kanina pa mo.
Sinek ko na yun, hindi na ma-N G yun.
Anong hindi? Eh, chinek ko nga yung master eh, N G eh. Hindi kaya ata nagmamaster, pre.
Ibig sab-, ibig sabihin, wala kang tiwala sa akin, ganun ba?
Parang gano'n na nga kasi akala, nagmamaster ka tapos N G naman, pasensya ka. N G.
Eh, minaster ko na nga yun eh. Ano ba, N G?
Zeta res.
Minaster ko na yun.
Eh, ba't ganun pa rin? N G pa rin.
Tsaka bakit, nandun ka na, inayos mo na?
Oo, inayos ko na. Pero hindi ko minaster.
Oo, eh, kaya pala eh. Oo, anong problema doon? Inayos mo na pala.
Oh, dapat minaster mo muna. Inaayos. Hindi ko inaayos eh.
So, wala kang tiwala sa akin.
Wala. Oh, sabi ko sa'yo, sabi ko sa'yo wala. Oh.
So, ano gusto mo mangyari?
Ay, ano gusto mo mangyari?
Ikaw.
Ay, ayusin mo muna trabaho mo, baka mag, ano, mag sa akin.
Kaya nga ikaw nandiyan kay, kaya nga O I C ka, di ba? Para sumuporta sa amin.
Ba't may O I C ba? May O I C ba? Wala namang O I C.
Meron. Kailan pa nawala O I C?
Walang O I C. Kanya-kanyang, ano yan, kanya-kanya tayong trabaho. Oo nga, ano lang ba nito? Ah, sige, nasa sunod na lang ako.
Hirap sa'yo eh.
Oh. Ayusin mo muna trabaho mo, pre. Bago ka mag-ano. Ang hirap sa'yo kasi, turo ka ng turo na lang lagi. Nandiyan ka na pala. Hindi dapat inayos mo nagawa mo.
Ay, eh, eh, minaster ko na nga yun eh.
O, ba't N G pa rin? Oh.
Sabi mo nga ito, pre.
Hindi, nag- nag- nagtuturo ka pag gagawa ka ng padrino, palabasa malaki katawan na yan. Oh, tayo lang ang dalawa.
Wala sa ano, o ikaw, o ano, ano gusto mo mangyari ngayon?
Mag-aano ka pa ng dalawa. Oh, anong gusto mo mangyari nga? Oh. Oh. Kung sabihin mo, mas malaki katawan mo sa akin.
Ikaw. Hindi, wala ka sinasabi.
Oh, ano gusto mo mangyari?
Ikaw.
Oh, suntukan lang tayo.
O, ikaw, ikaw.
Tignan mo ngayon. Oh. Bakit nga? Pre, pre, bu- ibuhos ko yan sa kanya, pre.
Hindi. Hindi. O yan, o, buhos mo, o. Hirap sa'yo, pre.
Hindi.
Kain na, kain na, kain na muna.
Puro ka kasi salita eh.
O, yan, galit ka talaga sa akin, o.
Oh, oh ano?
O, ikaw. O.
Mm, ibuhos mo siya.
Ayan, o. O.
Huwag na, kakaawa ka. Baka wala kang makain. Kakaawa ka lang.
Hindi, pre. Ano mang, ano, ano ba problema?
Oh, ano gusto mo mangyari, pre?
Ah.
Oh. Dito.
Ikaw.
Ano gusto mo mangyari, pre?
Hirap sa'yo eh. O, dito tayo, o, dito tayo. O, ano? Ha?
Tudun, tudun.
Yari ka! Yari ka! Yari, yari, video, video! Yari, yari! Yari,
Ano, ano, anong masasabi mo?
Ay, California ko eh! Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Ano masasabi mo?
Yari, yari!
Galing mo, pre. Tayo ako talaga, pre.
Ano, ah, ano masasabi mo? Kinabahan ka ba bago no?
Nakuha mo ba to? Nakuha mo rin to?
Inom, inom, inom ko. Tama na pare. Susut Susuntukin mo ba?
May camera pa dito.
Wala na.
Anong masasabi mo?
Mamahala na pala eh. Ano inaawat mo? Ay, ang hirap ng gumugulong ah.
Huwag ganun. Magmamahalan lang yung dalawa eh. Inaawat mo eh.
<laughs> Anong masasabi mo?
Ito na, yari dun eh.
Yari ka.
Eto sayang, di nakita eh.
Sayang, hindi na ako. Ay, ako ko sa camera to.
Na ano ko na rin to eh. Hindi, hindi naawat eh.
Sayang, ikaw yung video rito eh.
Sabi ko, bakit di na to? Umaawat lagi ito eh.
Ano ka dyan? Nandyan? Ayun! Ay, ito na, meron pala doon.
Quality, quality.